Good morning guys. Kape tayo. Dito nga pala ako sa dagat. Dito sa tapat ng Hilton Hotel. Araw nga pala ngayon ng Friday. Yung bukas pala ito mga kaibigan ay alas 7 ng maga. Pre yung ano dito entrance. Yung babayaran lang yung cottage. Parami ng parami mga tao mga kaibigan. Eh, malapit nga pala dito mga kaibigan ang Albaik. Dito sa ano to, sa dagat dito sa Jeddah Corniche. Ayun yung Albaik ko. Marami ng tao. Bawal mga kaibigan magdala ng pagkain dito. Yan.